Ang pagbubukas ng Suez Canal. Ang Suez Canal ay isang artificial na daluyan na matatagpuan sa hilagang silangang bahagi ng kontinente ng Africa. Ito ang kumukonekta sa Mediterranean Sea at Indian Ocean sa pamamagitan ng Red Sea. Sa pagbubukas ng kanal na ito, nagkaroon ng direktang ruta para sa pakikipagkalakalan sa pagitan ng Europa at Asya. Mas napabilis din nito ang paglalakbay mula Asya patungong Europa dahil hindi na kinakailangan pang umikot ng mga barko sa buong kontinente ng Africa para lamang marating ang Atlantic Ocean na siyang daanan patungong Europa. May haba itong isandaan at dalawampung milya na bumabagtas patimog mula Port Said sa Mediterranean Sea sa Egypt hanggang sa lungsod ng Suez. Inabot ng sampung taon ang konstruksyon sa daluyang ito bago ito pormal na binuksan noong November eighteen sixty-nine. Taong isang libo walong daan at limampu't apat, nakipagkasundo ang Pranses na si Ferdinand de Lesseps, dating konsul ng France sa Egypt, sa Ottoman governor ng Egypt upang lumikha ng isang kanal na may habang isandaang milya na babagtas sa Isthmus ng Suez. Isang pandaigdigang samahan ng mga inhinyero ang bumuo ng plano para sa gagawing Suez Canal at noong eighteen fifty-six, nabuo ang Suez Canal Company na siyang mangangasiwa sa paggawa ng daluyan. Sinimulan ang konstruksyon sa kanal noong April eighteen fifty-nine. Noong unay mano-manong hinuhukay ng mga piko at pala ang kanal sa pamamagitan ng sapilitang paggawa. Kalaunan, dumating ang mga manggagawa mula Europa na may dalang makinaryang pangbukal ng mga lupa. Naantala ang paggawa sa kanal kasunod ng sigalot sa trabaho at cholera epidemic. Matapos ang sampung taon, noong November seventeen, eighteen sixty-nine, binuksan ang Suez Canal. Sa ngayon, tinatayang higit limampung barko ang tumatawid sa kanal na ito. Malaki ang papel na ginampanan ng Suez Canal sa paghubog ng nasyonalismo ng ating bansa. Sa pagbubukas nito, mas napadali ang paglalakbay mula Pilipinas patungo sa Europa. Mas nakakaraming Filipino na rin ang nabigyan ng pagkakataong makapaglakbay at makapag-aral sa Europa, kabilang na si Jose Rizal na makailang beses dumaan sa kanal na ito. Ang una niyang pagtawid rito ay noong June eighteen eighty-two. Napadali rin ang paglabas-masok ng mga mangangalakal at sistema ng komunikasyon sa Pilipinas. Ang pinakamahalaga sa lahat, mas napadali ang pagpasok ng mga liberal na kaisipan mula sa Europa dulot gaya ng kalayaan, pagkakapantay-pantay, pagkakapatiran at kapayapaan sa Pilipinas dahil upang lalong yumabong ang diwang nasyonalismo sa bansa. Ang mga liberal na kaisipang ito sa Europa ay bunga ng Rebolusyong Pranses, at mga akda nina Voltaire, John Locke at Jean-Jacques Rousseau.